Buksan mo na. Yan mga kabuting-ting ah. Tingin. Wow. Kita na yung baba. Wow, puro basura. Yan ang loob. So talagang matagal na siguro hindi napalitan to. Ayan. So nagkapayat po kaming bubong ngayon mga kabuting-ting. Sama ko si Parekoy. Ayan. Dito kami sa, saan ba to Parekoy? Mandaluyong. Sa labas ha. Hindi sa loob ng Mandaluyong. Ayan o, ayan o. City of Mandaluyong. Ayan, City of Mandaluyong.
Sabi ko kuha ng ito.
So, tindahan po yung aming tinitira ngayon mga kabuting-ting. Tawagan ko Parekoy. Para ano. Eh, pag tinanggal natin yan, tuloy-tuloy tuloy tuloy. one, two, three, four. Kulang talaga. Dapat mga mga anim pala dapat, you know? Walang anim pa tayo eh. Oh, pre, may walis ting-ting. Sandamukal yung basura. Yan pare koy. Ano yung naman koy? Tirahin mo yan.
Saka ano? Sako.
Sako pre.
Didiretso na natin itong ano. Magkakalat dyan.
Para hindi magkalat dyan sa baba. Para hindi magkalat. Pare koy, baba mo na yan pare koy, isa ka. Isa yung napakan mo. Ando sa may ano, ito. Pare koy.
Ito.
Baka ito. Ba ito? Yan, makakaya ng ano yan.
Pre, oh. Maraming ano ah, dumi ah. Ma, ano ka? Kaya ba isa? Kaya mo?
Pakilo mo na yan pre. Dami dito naglulungga yung mga daga. No? Pati mga guya na ano, chocolate do. <laughs> So, kailangan talaga palitan yung ano din, bu kisame ito pare ko, oh. Bulok na. Grabe, bulok na bulok na guys, oh. Bulok na mga kabuting-ting. Walang sako dyan pre. Extra dyan sa lalim, wala. Dalawa, tatlo, apat, lima. Kapos talaga yung yero natin. Lima lang yung yero natin.
Paabutin natin hanggang dito pala eh. Ipinturahan na natin to. May binili naman akong ano eh.
Pag mayroon mabili ni Sai, ano talaga natin doon, ipakain ng ano.
Hindi, sigurado yan din dito. Ayan na. Nilinis muna natin. Nilinis muna natin yung mga basura mga kabutingting. Yan, hulog mo lang yan pare ko. Naki, may nakita ang metro ko pare ko.
Wala.
Ah, saan napunta yung metro ko? Nalaglag. Pre, hanapin mo yung metro ko sa lalim. May metro ako doon, nalaglag eh. Na mga kabutingting. Nakapag uh, kabit na kami ng ano, ilang peraso. Dalawa. Unti-unti na namin, baka biglang umulan.
Bumili pa ng taho yata yung daga.
Oo, oh, dito yung dumadaan yung daga, ang dami oh. Eh oh, sira na yung ano oh. Oh, oh, may mga sako sa loob oh. Oh, pare kayo.
Hmm.
Oh, dito dumadaan yung daga. Oh, sa lalim oh. Oh. Oh, mga tambak niya na, ang dami. Wala na to eh. Lambot na to dito eh.
Yung palahibo dito ng daga.
Baka wala ibo ng pusa. Alright.
Tapos na tayo maglagay ng yero, no. Ayan, no. Tapos dito, kin- kinulayan namin dahil kinapos yung yero. Pumuto lang kami ng luma doon. Tapos pininturahan namin. Oh, tapos pinturahan namin din to. So, yun lang mga butingting. Mamayang hapon, magagater na lang kami doon. Okay. Ito, kailangan palitan na itong ilalim.
Dito na sa loob ng tindahan, doon.
Ayan, oh.
Yan ang una.
So, sira na.
Another scenario na nangyari kay ng Nike, pero baka magkaroon ulit.